Hello, mga kaibigan. Uwi na po kami. Galing kami nagpa emission at namalengke. Bili ng mga gulay, tsaka manok. Yan. Mga kamamshi. Pauwi na kami. Yan. Gadasukan man ni diri, oh. Hello guys. Bibili tayo ng manok. Compra! Ese, ese. Wings. Este, o cosa? Este tamen, oh. Cinco bilog. Este thigh, este? Thigh, este thigh. Ese, cinco ya. Okay, bye. Uwi na tayo. Gutom na, mga kaibigan. Gutom na gutom na kami. Kabili na ako ng chicken. Di tagi. Ay, naku, Diyos mio.
Tag 30 na ilang ko. Pasok na kami, mga kaibigan.
A few inches later.
Hello, mga kaibigan. Nandito na kami sa bahay. Hindi ko na na-video. Ano, sobrang gutom namin. Katapos lang namin kumain. Bumili na lang kami ng ulam sa labas. Ang mga, ay, namalengke ako. Gulay kalabasa, monggo, kamatis, yan pa. Tapos, gusto ko mag, ano, gagawa ako ng lumpia, chicken lumpia, oh, lumpia Shanghai, mga kaibigan.
15 minutes later.
Kaibigan, bumili ako ng ano, tuyo. 1/4. Para may pang ano, almusal, kaibigan, almusal kasi ano, 1/4, 1/4. Lagay ko sa Ziploc, mga kaibigan. Binili ko. Kita gani, Iring?
Wala.
Ito po, mga kaibigan. 1/4. 1/4, 1/4 lang. Pagkasyahin lang ang pera. Tama na to. Lagay ko sa Ziploc. Bago ako gagawa ng lumpia Shanghai, i-ano ko muna itong mga pinalengke, ano, pinamili ko. Talaga na. 1/4. Tapos, Ganito din, oh, 1/4. 3.20 ang kilo, 1/4 lang binili ko. Kaya hindi kaya sa ano, 1/4, 1/4 lang. Maubos, saka na lang. Okay. 1/4, 1/4 lang mga ano. Always ba naman mag-crave ng ano, tuyo. Lagay. Ito na. Kung gusto kumain, meron. At bumili din ako ng munggo. Yan. May maano. Ayan. Ito pa mga lagay ko sa Ziploc. Kasi ano. Di naman palagi, pero kung kailangan mo ng kumain ng tuyo, meron ka na dito sa bahay. Kasi minsan dito sa amin, dito kami sa loob, ang mga tindahan wala, tapos iba, hindi mo maano. May stock ka na, may stock na. Yan. Ito, oh. Dilis. Sarap to. Kaya, lagay ko sa ano. Pusit. Ito, mahal ang pusit, pero okay lang. Ito, last ko to binili yung last grocery ko sa KCC. Lagay ko na dito sa Ziploc.
Ito na, mga kamamshi. Ilagay ko na sa ref para hindi mag-amoy. Oh. Gusto mo kumain, ganun. Kasi kung gusto mo kumain, meron. Kasi palagi ako magki-crave ng ano, favorite ko talaga itong mga tuyo.